Nandiyan yan, may mga kalaban yan.
Tara, chase, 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 chase.
Huwag kang bababa.
Di ba natin bababaan? Ayun, ayun, ayun.
Sige, habulin mo lang. Wag, wag, wag.
Enemy vehicles nearly down.
Wag, baba natin.
Enemy element. The airdrop.
117, oh.
Assault rifle here.
Dito sa may bubong, sa may bubong, sa may bubong. Ay, sa may bilog, sa may bilog, sa taas.
Nasa bahay na, nasa bahay.
Hindi, meron pa.
Tara.
Kalaban pa si ano, Suplado. Dito kami sa may upgrade, ano, Suplado.
Meron sa may ano, sa may bilog, sa may taas, ah. May mga baril doon, eh.
Enemy is near!
Eh, gaga, nandyan sa ano. Dalawa, dalawa, ay, hindi. Trickster.
Airdrop is coming.
Patay. Pap. Ano, ba't di ko makita mga kalaban?
Hindi ko makita.
Agad. Hindi ko makita yung nasa loob kanina ng ano, gasolinahan.
Baka sobrang liwanag ng ano mo.
Baka.
Ano?
Palit nga ako na ano. Nostalgia.
Off lang.
Ayan, boss, oh.
Wala na pre.
Nag-iisa lang yan, oh.
Ravager.
Naku, may ravage. Bang!
Enemy vehicles nearly down.
Tumalo na, talsik na. Sasabog na yan, boss.
Tara, tara, sa taas. Sa taas.
Engaging the enemies.
Kaya upgrade.
Kaya natin. Ay, meron kalaban dito sa taas, boss, ayan, oh.
Kaya extended mag.
Oh, nagagapang pala, dalawa pala sila.
Doon pa sa taas, ah.
Kunin ko ah.
Sige, samahan kita.
Ay, bo. Dumere. Baka may ano dito eh. Dilaw na ano. Extended, wala. Wala, wala. Pang sniper yung attachment. Pang sniper yung attachment. May dalawang kinetic pa.
Baka dinudugtag yung kalaban niya. Ay, yung kakampi niya kanina. Uy, putang ina, nandito sa akin, boss.
Bossing.
Charlie, mga hayop.
Meron pa doon, naka ano, naka medic. Apat yan, apat, apat.
Engaging the enemies.
Down one.
Run!
Kinuha niyo ba yung kinetic doon sa ano, green?
Airdrop is coming.
Meron pa ba?
Ang ano.
May dalawa pa yan, yung naka-Charlie tsaka yung ano, yung nakaputi. Ito, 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 sa may ano.
Oh, Charlie, hindi ko makita.
Down na yung isa, down na yung isa.
Bossing!
Tanga na, muntik na ako doon.
Kami naka-Charlie.
Dito. Yan o.
Dalawa, dalawa.
Next
Lakas. Nadali ko doon.
Extra putik.
Dalawa yung nasa baba lang, dalawa lang yung nasa baba.
Ay, dali ka din pala.
Baba, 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 rito, baba, rito.
Smoke, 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 smoke.
Rito, baba, rito.
The airdrop is coming.
Oh, sino na doon? Sino sa dulo? Sorry. Na.
Nice one. Taas, taas.
Sa taas na rin siya.
Bawas yan, bawas, bawas yan.
Bumaba, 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 bumaba.
Nice one. Meron pa.
Meron sa may dagat, sa may baba dyan. Namatay sa zone.
Nice one.
Namatay sa zone.
Bossing.
Oh, ano binaisip ko, bro?
First game.
First game win agad. Nakachamba agad tayo doon.
Oh, si.